Magandang araw po sa ating lahat ngayon. Ako naman po si Vinez Romero. Welcome po sa aking vlog. Andito po ako ngayon. Ah, bago ko kayo igala, eh, ano ko muna, eh, eh, ano ko muna yung sarili ko sa inyo. Pa, sana ma masuportahan ninyo ako at saka like naman po. Kahit ganito lang yung ano ko, yung vlog ko, sana mapansin niyo rin naman po ako. At ang uh, laking tulong po sa akin yun. Mag, mag-like nyo at saka sana palambing naman po, sa subscribe naman po sa aking channel. Thank you, thank you, thank you very much. Ang laking tulong po sa akin sa ano, sa pagpanood niyo sa mga vlog ko. Maraming salamat sa nanood na sa mga una kong vlog. Maraming maraming salamat po talaga. Hindi, hindi talaga matapasan na isang salitang salamat po. Hindi talaga ako magsawa sa inyo na magpapasalamat sa pag-support niyo sa aking mga video. At sana tuloy-tuloy lang po. Kahit saglit-saglit lang, ma, ma, ano nyo, ma-visit niyo yung channel ko at saka mapansin niyo po. Thank you po, thank you, thank you po sa lahat ng mga supporter ko at saka ano din po, ah, sa kasamahan ko din po na vlogger na sila si ano, sila si Rain Mix Vlog at saka si D A Moralde Vlog, uh, Redstone Vlog, sa lahat-lahat po ng mga vlogger. Maraming salamat po sa inyo at saka mabuhay po tayong lahat. Ang ganda ng lugar nila dito, ang relax-relax. Masarap maligo. Tapos ang dami-dami pang mga turista ngayon. Nag-ano sila, mag-surf, mag-surf sila, surfboard. Marami sila ngayon dito. Tapos hindi ko lang ipakita sa inyo kasi ano, parang ano tayo, hindi tayo maano tayo. Dito lang kasi ang sarap pagmasdan sa ano, ang mga alon, masarap talaga tingnan. Ang magan-, ang ganda tingnan sa ang mga alon sa ano, sa dagat. Nakaka-relax talaga. Tapos ang, ang, ang laki-laki ng mga alon. Kaya nga dito talaga marami open sea kasi dito, mara-, ang malakas ang alon. Dina-, dinarayo to dito sa mga turista. Kaya yun. Dito lang muna ako, tambay na, eh, tambay muna tayo dito para makita ninyo yung mga ano, yung lugar nila kasi maganda ang lugar nila dito.
Medyo mainit talaga talaga dito ngayon pero hindi naman gaano kasi ma- may hangin naman. Malakas din ang hangin. Kaya tama-tama lang yung ano niya, tem- tempo ng ano niya, init. Ang ganda-ganda talaga ng panahon ngayon kaya nga ang ganda tingnan ng dagat tapos yung ano niya. Ilagay ko lang muna yung phone ko dito para ano, para hindi maano ba, hindi magalaw pa, mag ano ba, hindi magalaw kasi kung palagi ko talagang hinawakan yung phone, magalaw talaga. Tapos sakit sa mata ang ano, ang video. Sakit sakit sa mata tingnan ba pag magalaw ang phone. Kaya nga dito ko lang muna ilagay para maganda tingnan. Tapos ma-enjoy nyo yung ano, yung mga alon, maganda tingnan. Tapos ang ganda-ganda din ng panahon. Talagang ano ba, nakisama ang panahon sa ganda ng ano, lugar dito sa ano, sa beach. Sa ano, banda sa likuran ko, maraming ano, maraming tao kasi maraming mga turista. Tapos dito ko lang iharap para hindi sila makita kasi baka ano, hindi talaga sila kagaya sa atin, ibang lahi sila. Baka magalit, magalit sila pag ano, mahagip ng kamera. Dito ko lang iharap kasi hindi naman natin kabisado yung mga ugali nila. Marami talaga mga ano, mga foreigner dito kasi tourist ano to dito. Kaganda-ganda ng panahon, nakisama talaga siya sa akin ngayon. <laughs> Ano lang, nilibang ko lang kasi yung sarili ko. Idaan ko na lang muna sa kanta kahit sintonado ako. Ano, pagtiyagaan na, pagtiyagaan nyo na lang ako kahit sintonado kasi ano, ano lang yun. Ah, maikli lang yung ano ko, kanta ko. <laughs> Sarap naman itampisaw sa ano, sa dagat. Kaso lang ano, hindi lang, hindi lang muna ako maligo. Pero sa totoo lang, ang sarap talaga itampisaw doon, oh. Ang ganda-ganda. Lalo na sa mainit na panahon. Masarap talagang maligo. Parang ayaw nang, ayaw nang umahon sa ano, sa tubig ba. Kasi sa panahon ngayon nga sobrang init, talagang gusto mo talagang ano, palagi ka na lang maligo. Pero nako, siguro pag ahon natin, ano na, tutong na tayo. <laughs> Tutong.
Tutong ba talaga? Anong akala sinaing? Tapos nasobrahan ng ano, ng apoy kaya naging tutong? <laughs> Ano ba? Ano ba talagang totoo? Sarap-sarap naman talagang maligo kahit mainit. Di bale maging tutong basta makaligo lang ng ano, ng dagat. Okay lang yun. Kasi yun naman talaga yung totoong kulay natin kayo manggi kasi ano tayo, dalagang Pilipina at saka hindi naman talaga dalaga, ina na Pilipina. <laughs> Daan na lang natin sa tawa at saka joke. Joke-joke lang yun. Huwag nyo naman seryosuhin para ano, kasi ano lang yun para may meron tayong maano ba, may kwento na ano. <laughs> Oh, tingnan mo. Paano na sila? Mag-surfing na sila doon. Punta na sila doon. Pababa kasi sila kasi may ano, may pababa pa doon sa ano. Kasi dito tayo sa taas. Paano na sila? Mag-surfing na sila doon.